Hello mga kaurag. So welcome back again sa aking bike ride vlog. So ito na nga ang aming first ride dito sa Slovakia. So napasama agad ako dito sa mga matagal na dito sa Slovakia. So mapapansin nyo yung kalsada mga kaurag, eh, wala talagang bike lane. Medyo makitid lang din at ayan, napakaganda nga ng view. So ayan yung nakikita nyo na yan, hindi palay ang tanim dyan kundi trigo. Kasi yun ang number one na pagkain nila dito. Ginagawa nilang tinapay. At so yun nga, napadaan na nga kami dito. Kaya namitas na muna kami ng green apple. So yan nga pala mga kaurag, eh, ligaw na apple lang yan na tumutubo sa tabing kalsada kaya libre kumuha. So ayan, arangkada na ulit kami. At ito nga ay medyo papasok na kami ng bundok dito mga kaurag. Talaga namang mapapansin nyo eh, napakakitid talaga ng kalsada. Pero nagbibigay naman yung mga driver, mga babait naman. At ito na nga ang talagang budol na <laughs> kalsada dito mga kaurag. Rough road na rough road. Tamang-tama sa pang MTB. At syempre hindi mawawala ang budol na ahon dyan. So ito na nga, nagkabudulan na kami. At ito na si Darrell. Basic na basic. Gamit na gamit ang 50T. <laughs> Ayan. At ayan pa, si Padi. At umisprint pa nga dito si Padi. Talagang hinataw pa ang ahon. So medyo matarik na din tong ahon na to mga kaurag. Nasa 15% na din yung gradient niya. Kaya medyo nahirapan din kami kasi first time namin sa ruta tapos hindi namin kabisado. O ayan na din si Padileo.
Basic pala eh.
Boss Leo!
Yun!
Umi-sprint pa nga dyan si Padileo. Basic na basic lang. Ayan, kita nyo naman sa sipa. Kargadong kargado. <laughs> Yun. Naka-finish din, sabi. At hindi rin kami nagtagal dyan mga kaurag. So, umalis na rin kami agad para matapos na tong rough road na kalsada. At nang makarating na rin kami sa sadya talaga namin na destination. Medyo mabagal lang nga ang padyaka namin mga kaurag.
Kasi pasyal ride lang. So ayan na nga, nandito na nga kami. Nakarating na din kami sa aming destination mga kaurag. Ito yung Broken Castle. Ayan. Napakaganda dito sa bungad niya mga kaurag. At lalo na pagpasok natin sa loob niyan, sa taas eh, mayroong napakagandang view. So ayan, kung kaya ganyan, bakit naging broken yan mga kaurag, kasi yan yung history nung panahon na uso pa dito sa Europe ang mga war, yung parang Game of Thrones, parang ganon. So, kaya yan yung mga pinasabog na, ano, na castle. Napakaganda mga kaurag. So ginawa nilang tourist spot itong Broken Castle na to kasi meron siyang magandang view kasi mataas ang elevation niya. At ayan, hindi ko alam bakit may mga butas-butas siyang pader na yan. So hindi na natin alam kung anong ibig sabihin niyan, kung para saan yan. At saka yan, yung ibang butas na yan siguro yan ay bintana. At ito nga mga kaurag, so nilagyan nila ng hagdanan para akyatan at makita mo talaga yung magandang view. Kaya inakyat ko yan. Siyempre ayan nga ang bumungad sa atin, ang napakagandang view. So, sulit na sulit naman mga kaurag. So bawing-bawi ang pagod natin sa pagpunta dyan. Wala ang pagod sa padyakan kahit na nagkabudulan. So ayan, napakaganda ng view mga kaurag. So ang lawak pa talaga ng farm nila dito, yung mga vacant na lote kasi wala pa masyadong mga bahay, hindi pa overpopulated dito ang Slovakia. So ayun mga kaurag, so hanggang dito na lang muna ang ating vlog. Maraming salamat sa inyong panonood at sa patuloy na pagsuporta sa ating channel sa Makaurag TV. So, hanggang sa muli, bye-bye.